Kumusta mga brad? Dog lover ka ba? Alamin natin ang 10 pinakamahal na aso sa buong mundo na siguradong papangarapin mo magkaroon dahil sa cute at kakaibang characteristics na meron nito. Kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutang i-click ang subscribe button at notification bell para updated ka sa mga kwento at trivia na gaya nito. Let's go! Marami sa mga tao, especially sa mga Pilipino, ang nahumaling sa pag-aalaga ng aso. Isa ito sa kinahiligan, mapamayaman man o mahirap. Kung mayaman ka, mas bet mo ang may breed na aso. Kung mahirap ka naman, okay na sa'yo ang askal. Gayunpaman, pareho pa rin itong aso na inaalagaan, pinapakain at ginagawang kaibigan. Kaya nga ang mga aso ay itinuturing na man's best friend. Pero alam nyo ba na may mga aso na sobrang mamahal? Na kung ikaw ay dog lover at mayaman, talagang gugustuhin mo magkaroon nito. Ngayon, ibibigay ko na sa inyo ang 10 pinaka-expensive na aso sa buong mundo. Simulan na natin sa number 10, KYLIE JENNER'S ROLLY, $50,000. Ang asong ito ay pagmamay-ari ni Kylie Jenner. Ito ay asong bulldog na binili sa halagang $50,000 ng kanyang boyfriend na si Tyga na isang rapper at niregalo sa kanya. Ang bulldog na to ay pinangalan ng Rolly. Si Kylie Jenner ay kapatid ni Kim Kardashian. Number 9, HULK'S PUPPIES, $60,000. Si Hulk ay isang malaking pitbull na may timbang na 80 kilograms. Si Hulk ang naitalang pinakamalaking pitbull sa buong mundo. Nung naging tatay ito ng 8 cute na puppies, dito na nagsimulang kumita ng limpak-limpak na salapi ang may-ari nito. Ang may-ari nito ay isang elite dog trainer. Yung mga tuta na anak ni Hulk na ibibenta na agad ito sa halagang $30,000 kada isa. Pero kapag lumaki na ang iba, tapos dumaan na ang masusing training at naging highly trained protection dogs na, ang presyo na nito ay aabot na sa $60,000 kada isa. Bale, ang pinag-uusapan natin dito ay yung mga tuta na anak ni Hulk. Pero kung curious ka kung magkano naman ang mismong halaga ni Hulk, ang sagot ng may-ari, si Hulk ay hindi for sale. Pero ang kayang i-generate na kita ni Hulk sa pamamagitan ng mga anak nito ay milyon-milyong dolyar. Number 8, Police Dog Ajax, $70,000.
Si Ajax ay isang K9 dog. Ang retired police officer na si Matt Hickey ay sobrang na-attach na sa kanyang partner na si Ajax. Halos sa mga huling taon niya ng pagpupulis nilaan na niya ang kanyang oras sa asong ito. Kaya nga nung nag-retired siya, gusto niya na makasama itong si Ajax. That time ang asong ito ay 5 years old pa lang at masyado pang bata para mag-retired. Kaya ginawa ni Matt Hickey, nag-offer siya na bilhin na lang niya si Ajax sa halagang $3,500. Pero tugon ng Marietta officials, labag sa Ohio State Law ang pag-purchase ni Matt Hickey kay Ajax. So nag-decide sila na ipa-auction na lang itong si Ajax para mapunta raw ang asong ito sa tamang tao. E kaso tumaas ito sa $70,000. Dahil dito, nanggalaiti ang publiko sa taas ng presyo. Para iwasan ang galit ng mga tao, napilitan na lang sila na ibenta na lang kay Matt Hickey si Ajax sa halagang $1. Number 7. Blue French Bulldog, $100,000. Ang Blue French Bulldog na to na nagngangalang Little Micro Machine ay nagkakahalaga ng $100,000. Mula noong nagsimulang magkaanak ito, ang may-ari nito ay kumita na ng half a billion dollars na kung saan ang anak na tuta nito ay naibebenta sa halagang $5,000 hanggang $15,000 kada isa. Itong asong ito ay 3 years old pa lang. Ang mga mata kasi nito ay napakaganda at napaka-exotic na kulay orange. Number 6. KOREAN DOSA MASTIFF, $150,000. Isang lalaki sa Bengaluru, India ang bumili ng KOREAN DOSA MASTIFF Dog sa halagang $150,000. Ang Korean breed ay wrinkled skin na may lawlaw na baba at dapa ang ilong. Ang exotic dog na ito ay galing pang China. Sabi ng buyer halos 20 years na siyang naghahanap ng ganitong breed dahil bihira lang talaga ang ganito. At nung nakakita na siya sa wakas, hindi na siya nagdalawang isip at binili na niya agad ito. Hindi lang isang binili niya, kundi dalawa, isang babae at isang lalaki. Kaya siguradong mapaparami niya ito. Number 5. LANCELOT ENCORE, $155,000. Noong early 2009, isang couple sa Florida ang nagmay-ari ng LANCELOT ENCORE na binansagang world's first commercially cloned puppy. Meron kasi dating aso mag-asawa na namatay. Kaya nagdesisyon sila na magbayad ng $155,000 Para i-clone ang namatay nilang alagang aso. Sa paraang ito, ang DNA na nakuha sa namatay nilang aso ay i-inject sa isang nanay na aso. Ang prosesong ito ay isinagawa sa pamamagitan ng BioArt sa San Francisco at Sooam Biotech Research Foundation sa South Korea. Number 4. White Rhino Pitbull, $250,000. Ang White Rhino Pitbull na ito ang pinakamahal na American Bully sa buong mundo. Ito ay breed nina Mike Wallander at Mike Land Kennels na ibinenta kay Armando Perez. Nung nag-mature na ang White Rhino, ito ay naging one of the best producing stud dogs in the American Bully community. Kalaunan ay may nag-alok sa kanya na bilhin ang White Rhino niya. Ito ay si David Potter. Nag-offer ito ng bahay at properties na nagkakahalaga ng $250,000 kapalit ang White Rhino niya. Kaya hindi na nakatanggi si Armando sa offer na ito. Number 3. Greyhound MILLDEAN Panther, $500,000. Ang aso na ito ay madalas kinukumpara sa kilala at napakabilis na kabayong pangkarera na si Frankel. Actually, itong aso na to ay pinangkakarera. Ito ang pinakamabilis na aso na may perfect record of wins at masasabing pinakamahal na greyhound sa buong mundo ngayon. Naging headlines ito noon nang tumanggi ang may-ari nito na ibenta ang asong ito sa alagang kalahating milyong dolyar. Pero ang sabi ng may-ari ay patuloy pa rin niya daw itong ititrain at ibibreed para makabuo ng bagong generations ng greyhounds na mas mabibilis. Number 2. Black Tibetan Mastiff, Yangtze River, $582,000. Ang may-ari ng asong ito ay isang Chinese millionaire na nagngangalang Mrs. Wang. Sabi ng may-ari na ilang taon niyang hinanap ang pure breed na ito. In fact, nilibot pa niya ang buong Tibetan province para mahanap ito. Nung nakita niya ito finally, isip-isip niya bibili niya ito kahit ano pang presyo nito. Sabi pa niya, gold has a price, but this Tibetan Mastiff doesn't. Nang makabalik sa bansa si Mrs. Wang at ang asong ito, pagkalapag na pagkalapag sa airport, engrande ang pag-welcome dito. 30 na Mercedes limousine ang nagmotorcade sa kanila, kabilang ang Dog Lovers Committee, kumpleto pa at may banner.
Number 1. Red Tibetan Mastiff, $1.9 million. Noong taong 2011, nakapagbenta ng Red Tibetan Mastiff sa halagang $1.5 million. Pero na-break nito ang record dahil noong taong 2014, isang Red Tibetan Mastiff na nagngangalang Big Splash ang naibenta sa halagang $1.9 million. Kung tatanungin ninyo kung bakit ito ganito kamahal, sinasabi kasi ng iba na ito ay Dogs of God na makikita lamang sa Tibetan Mountains. Ginagamit din ito bilang war dogs. Sabi pa sa ilang alamat na ang mga asong ito ay reincarnated ng mga dating monks. Ang Red Tibetan Mastiff ay lumalaki sa sukat ng isang malaking rugby player at nangangailangan ng special attention mula sa may-ari. Kung isa ka sa dog lover, eh talagang papangarapin mo ang isa sa mga nabanggit na ito, gaano man ito kamahal. Tulad na lang ni Mrs. Wang na isang millionaire, eh talagang ginalugad pa niya ang buong Tibetan province para lang mahanap ang Black Tibetan Mastiff. Ang mga asong tulad nito, hindi lang mahal ang presyo kasi maging ang pagkain nito, vitamins, vaccine at kung ano-ano pang pangangailangan eh sobrang mamahal. Kaya kung nais mo mag-alaga ng ganito, eh dapat ready din ang bulsa mo para sa ibang mga gastos. Nagustuhan mo ba ang kwentong ito? I-click na ang like button at i-share ang video na to. Mag-iwan lang ng komento para sa inyong mga saloobin. Maraming salamat. Hanggang sa muli.